Guys, good morning. Ay, good morning, good afternoon. Ayan, 4 p.m. Sobrang init. Ngayon ay February 2. Ayan. Sobrang init. Update lang tayo. Update lang tayo mga kasari. Ayan. Sobrang init ng panahon. Andito tayo ngayon sa palengke. Ayan, nag-lipstick tayo. Meron kasi akong mga lipstick. Yung mga dati kong lipstick, pinagtatapon ko na kasi baka mamaya expired na yun. Kaya, kailangan natin gamitin yung ating mga lipstick kasi baka mamaya ang malay natin is ma-expired na. Pagka ilang buwan na sa'yo, hindi mo na alam kung kaya anong expired nun. Kaya, kailangan natin gamitin. Meron yan mga expiration. Sobrang init ngayon. Tsaka ano, mga kasama ko pa dito maiinit. <laughs> Dalawang freezer tsaka isang ref. O, diba? Saan ka pupunta? Ayan, kaya mainit talaga. Ayan. Kanina, 9, mga 9, umuwi ako. Kasi pagka ganyan eh, nandito naman yung asawa ko, parang may pahinga kami. Tapos, pagka nung tanghalian, 12:30, nandito na ako kasi, ano, kailangan na namin kumain, ganyan. Tapos, ano tawag dito, para siya naman ang uuwi pagkatapos kumain. Ayan. Ito yung ginamit ko. Bago lang ito, kaya dapat maubos ito. Ayan, ngayong ano, dalawa yung lipstick ko. Ito yung isa.
Di ba? Kaya kailangan maubos ito kasi sayang. Naisip ko nga nakaraang araw eh. <chuckles> Hindi ko kasi makita. Sabi ko, nasaan na kaya yung mga lipstick ko? Sabi ko sa asawa ko, nasaan na ba yung mga lipstick ko? Sabi niya, bakit ko daw sa kanya hinahanap yung lipstick? Yun pala kanina naisip ko doon sa isang bag ko. Ayan, nandoon pala magkasama itong dalawa na ito. Eh, kasi sa pagka marami kang bag, eh, minsan pagka umalis ka, ayan, dala-dala. Ayan, kaya dinala ko dito na sa bag ko na pampalengke na bag. Ayan. Pamood-mood lang naman yung pagli-lipstick, hindi naman talaga ano kasi minsan hindi mo rin magawa. Ayan, update lang tayo. Kahapon, tama kahapon yun, kahapon. Ay, madaling araw, 4 past, ano na, mga 4, basta 4 siya, nasa 4. 4 AM. Ayan. Meron akong tumer dito. Mga tricycle driver. Sabi niya, bumili siya ng dalawang sigarilyo. Dalawang lights. Tapos bumalik, sabi niya hindi ko daw siya nasuklian. Ate, hindi mo ko nasuklian sa binili ko kanina. Sabi ko, hindi kita nasuklian? Sabi ko sa kanya. Hindi daw. Sabi ko, sige. Ayan, mga kasari, pagka ganon, okay lang din ibigay natin yung ano, yung sukli. Basta kakilala natin. Ayan, basta kakilala natin siya. Pero, pagka halimbawa, hindi mo siya kakilala at saka ngayon lang siya, tapos gumanon-ganon siya sa'yo, paghintayin mo, reviewin mo muna yung CCTV, ganyan. Kasi ako, okay, sabi ko, binigay ko. Pag alis niya, sabi ko, reviewin ko nga yung CCTV. Reviewin ko nga. Kasi nag-iisip din ako, bakit hindi ko siya nasuklian? Dahil sa kakwento-kwento, kasi nagkikwento-kwento, ayan, hindi tuloy ano, hindi ko daw siya nasuklian, ayan. Nung nireview ko yung CCTV, nasuklian ko siya. Kaya ayan, mamaya-maya, bumalik siya. Pero pangatlong balik na niya yung kasi, una, yung ganon, 20 yung pera niya, tapos nasuklian ko nga siya kasi isa lang, tapos bumalik ulit, dalawa. Pero sabi niya, pero yung, ano, bumili ako ng dalawa. Sabi, oo, bumili ka ng dalawa, sabi niya. Kaya, tapos bumalik siya, sabi ko, kuya, nasuklian kita, sabi ko. Nasuklian kita, sabi ko, nireview ko sa CCTV, sabi ko, gusto mong makita? Sabi ko, kasi inano ko na, sinave ko na eh. Kasi ang ano ng CCTV is 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes. Tapos, ano siya, kaya pwede mo siyang i-save kasi maiksi lang naman siya. Gusto mong makita, sabi mo ganun. Na-save ko na, sabi niya. Hindi na daw.
Eh, naka-ready na rin ako na ipakita sa kanya, eh. Hindi niya daw eh. Kaya yun ang nagiging tulong sa atin ng CCTV. Pero dapat maging aware din tayo na dapat yung pagkakilala lang natin pagka tulad niyan, nandiyan lang naman yung sila, pwede natin ibigay pero tsaka natin reviewin. Huwag lang yung halimbawa bumili sa'yo tapos gano'n-gano'n tapos nagbigay ka, huwag kasi hindi na yung babalik, hindi mo na ano, hindi mo na mababawi kumbaga. Ay yung sa akin, eh, na ano. Kaya nga yung sigarilyo ko diyan nakalagay. Minsan hindi ko nakikita sa CCTV kung ilan yung kinukuha nila, tapos hinuhulog na yung bayad kasi minsan super busy kami sa madaling araw. Hinuhulog na yung bayad, minsan papakita, minsan minsan meron nga akong ano, eh, tricycle driver din siya, eh. Hindi ko siya maano kung hinulog niya yung bayad kasi pagtalikod niya, ni-review ko rin yun, yung CCTV. Nung pagtalikod niya, ano, parang may nilagay siya sa bulsa niya, parang gano'n. Hindi ko makita, eh, kung ni-review ko kasi hindi makita, eh, kapagka kaya dapat nakaganon konti, hindi siya makita. Kaya mula nun, parang naging mahigpit na ako na parang ayoko yung sila yung kumukuha. Parang sila yung kumukuha ng sigarilyo sa lagayan. Parang ayoko ng gano'n. Tapos minsan naman ibinibigay yung bayad, sila ang kukuha. Hindi magampanan 'no, kasi may ginagawa ako minsan nagtitimbang ako longganisa, may bumibili, naglilista ako, nag-aano, nagkukuwenta kasi minsan yung asawa ko may utos pa, ganyan. 'Pag may bumibili kasi hindi puwedeng hindi mo unahin, kasi mga tao silang nagmamadali. Mga nagmamadali ang mga tao sa madaling araw kaya hindi puwedeng hindi unahin. Kaya minsan yung mga iba kumukuha na lang talaga. Kaya minsan tinitingnan ko talaga, eh. Pagka wala akong ginagawa ako na yung talagang ano, hindi ko hinahayaan na kumuha sila. Hindi ano, siyempre inano ko talaga yung si kuya, eh, kasi siyempre, eh, hindi puwede yung gano'n kahit sabihin mo pa ₱10 lang yun. Kahit ₱10 lang hindi ko inaano. Kaya yun ang nagiging tulong sa atin ng CCTV, yung CCTV may kasalanan. Ayan, tambay-tambay lang tayo ngayon. Alam niyo walang bumibili ngayon. Panahon ngayong mainit, walang bumibili. Ang mabili lang walang bumibili ng mga produkto natin kasi mga nakatago sa freezer. Wala kaninang 1:00 nang nandito ako, ang nabibili pa lang is yung mga paninda kong tubig, soft drinks, sigarilyo. Oo, yun lang ang nabibili.
Mga produkto natin, walang nabibili. Mantika, ayan. Mantika, may nabibili rin na mantika. Yan lang nabibili. Kaya, nag-ano din ako, inaagapan ko yung paglagay ng mga tubig. Tapos yung yelo ko naubos na. Ang yelo ko dito is 5 piso ang isa. Kaya, kasi doon sa bahay, yung 5 piso, doon sa tindahan ko sa bahay is 3 piso doon eh. Dito 5 piso. Mas mahal dito sa palengke yung ibang paninda, mga retail tulad ng mga ganyan-ganyan na mga sa pang sari-sari store. Dati nga bumili ako ng ano, di ko na alam kung na-share ko na sa inyo, bumili ako ng ano ba yun? Yung ano, miso. Ayan, sinigang sa miso doon banda. Dito rin sa palengke kasi wala ako, naubusan ako eh. 20, kaya nga nagtaka ako kasi 20 dito sa palengke. Samantala yung benta ko is 18 lang. Mahal. Sabi ko kung hindi ko lang kailangan at saka naibigay niya sa akin. Grabe, kaya, pero ngayon meron ako ditong miso. Yung mga Norco na pang isang litro is ano lang siya, 18 lang benta ko. Pero yung mga iba talaga mahal. Kaya yung halimbawa yung Milo ko dito 12. Yung mga swak ko dito is 20. O, samantala doon sa tindahan ko sa third, ano doon, 13 yung swak dito, 15 pala, yung swak 15. Yung 20 dito yung ano, yung adult. Mahal dito. Pero wala, ubos na. Tapos yung ano ko dito is yung oyster ko sa doon sa tindahan ko doon sa bahay. O 8, dito 10. Tapos yung mga Knorr Cubes 10, doon 8. O di ba? Nasa palengke na tayo pero mas mahal dito. Tapos yung suka ko is 13 doon, dito 15. Oh. Ay, toyo. Toyo. Pero yung suka doon, magkano ba doon? 11, 13 naman benta ko dito. Ayan, update lang tayo mga kasari, mga ano natin. Pero mga kape, 15. Ayan. Marami akong mga dapat mailalagay ng mga paninda, walang paglagyan. Walang pag-displayan.
Yung plastic na pambaunan,
Anong klaseng plastic po?
yung kagaya ng kanin.
Pwede yung pang 1 kilo.
Ayun.
11 po. Ayan.
Mabili yung ating mga plastic na ano, mabili. Kulang lang tayo sa puhunan, kulang sa puhunan. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Ayan. Yung ating mga mantika. Aray ko. Ayan o. Kaya ng madaling araw ko ito sinabit. Ito na lang. Wala ang ano tayo dito, yung sa yelo eh. Walang sa yelo. Ayan, 5 by 8 ito. 5 by 8, 6 by 9. Mga plastic. Ang dami mga plastic. Ayan yung mga paninda natin. Nilagyan ko na ng presyo ito. Mga kutsara.